Disclaimer muna para sa mga nakakapakinig at nakakapanood sa akin sa social media na hindi ako personal na kilala. Hindi pa ako pari, isa po akong ex-seminarian, isa po akong teacher, lay preacher, feeling, feeling lay uh, preacher. Meron po tayong mga kaibigan na pari, meron akong matalik na kaibigan na uh, diakono. Regalo ko po ito sa kanya. Kaya lang di pa kami nagkikita. So, suot muna natin. Uh, paliwanag natin ng konti ano ba tong estola na sinusuot ng mga pari at mga diakono. Ito po yung tinatawag nating alba, kulay puti, no? Yung ibang matatanda, ang tawag dito ay abito, pero alba po yung mas tama na tawag dito. Ang sabi po sa General Instruction on the Roman Missal, the alb is the proper vestment for ministers of every rank. Kaya bagamat madalas natin itong makita ang suot ng mga pari, eh hindi lang po pari ang mga maaaring magsuot nito, o di, uh, maaaring lahat ng antas ng naglilingkod sa dampana. At ito nga po, yung tinatawag natin na estola. No? Sa mga pari, nakikita naman po natin, kung isuot po nila ito ay paganto, no? Sa kanilang uh, dalawang balikat. Yun naman po mga diakono, ito ay sinusuot mula sa kaliwang uh, balikat papunta sa uh, kanan. Tingin ko na muna, nakakahiya naman, hindi naman tayo talaga diakono o pari. Ngayon, uh, ano ba muna yung estola? Ang estola po, no, yun nga po, yung tela na pahaba, nakasuot sa balikat, no, sa batok ng isang pari. Ito ay tanda ng kanyang pagkahirang, uh, ordinasyon. Ito ay sumisimbolo sa kanyang otoridad sa paglilingkod, no, bilang isa sa mga pinuno ng simbahan. At ito din po ay isang uh, pagtugon doon sa sinabi ng ating Panginoon sa Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't siyam, no? Take my yoke and learn from me, for I am meek and humble of heart. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. So, yun po ang simbolismo, yung napakasimpleng simbolismo ng estola, no? Ang mga pari, sabi nga po natin, ang estola ay sinusuot nila sa kanilang magkabilang balikat. Ah, tanda ng pagpapasan ng responsibilidad sa simbahan. Tanda ng pagsunod nila kay Kristong Pastol, papasan ng tupa ng kanyang kawan sa kanyang mga balikat.
So, at gaya nga ng nasabi natin, ito'y simbolo ng pagpapasan ng pamatok ni Kristo. Ngayon, yung estola ay sinusuot hindi lang ng mga pari, kundi pati rin ng mga diakono bilang sila ay bahagi din ng tinatawag natin na holy orders, no? Tumanggap sila ng misyon, no? Ng banal na orden. Tumanggap sila ng pagpapatong ng kamay ng obispo at sila man ay nagsusuot ng estola, sabi nga natin ay palihis mula sa kaliwang uh, balikat. Yung pinakasimple, pinaka-logical na paliwanag, sabi natin kanina, para alam natin yung pinagkaiba ng pari at diakono. Unang una, kung bakit yan palihis, pwede siguro nating iugnay, no, doon sa kasuotan ng ibang mga tagapaglingkod sa panahon ng Imperyo ng Roma, di ba? Kung kahit naman siguro sa ibang bahagi ng kasaysayan, kahit sa iba nating mga karanasan, no, nakakakita tayo ng mga lingkod, mga waiter, no? Minsan may nakasabit na parang towel, no? Parang sash sa isa sa kanilang uh, balikat, basahan, pamunas na gamit nila sa paglilingkod. So ngayon, isinusuot yan ng palihis mula sa kaliwa kasi meron ding symbolism yung left at saka right eh, no? Yung ating kanan, karamihan sa atin ay right-handed. Ang tawag natin sa ating right side, right hand ay dominant hand. So ang kanan ay simbolo ng kapangyarihan, ng abilidad, ng authority. Yung kaliwa, non-dominant hand, yan ay simbolo ng kahinaan, simbolo ng pagiging mababang loob. Kaya yung paglalagay ng diakono ng estola sa kanyang kaliwang balikat, no, ay nagpapaalala, no, na siya ay lingkod, siya ay dapat manatiling mapagpakumbaba, mababang loob. May isa pang practical na dahilan yan eh. Sabi nga natin, karamihan sa atin ay right-handed. So kung ang estola ng diakono ay nakasabit sa kanyang kaliwang balikat, mas maluwag, no? Mas malaya yung kanyang kanang kamay kung meron man siyang gagawin. Meron siyang hahawakan ng mga kasangkapan sa banal na misa, yung lagayan ng tubig at alak, o kaya ay mag-iinsenso. So mas madali kasi walang masyadong abala sa kanyang right side. Yan. At muli, bilang pagbubuod, so yung estola, mapapari man, mapadiakono, ay, ay tanda ng paglilingkod kay Kristo. Yung pari ay nagsusuot ng estola, kabilang balikat, tanda ng kanyang pagiging pastol, tanda ng kanyang authority bilang nakatatanda sa simbahan. Yung diakono ay isinusuot ng palihis yung kanyang estola mula sa kaliwang balikat, tanda ng mapagkumbabang paglilingkod. Ang sino mang dakila sa inyo ay dapat maging lingkod. Sa susunod, eh, meron pang isinusuot yung mga diakono at pari eh, yung kasulya at saka yung uh, dalmatika. Yun naman ang susunod nating talakayin. Uh, tunghayan ninyo ang ating pagtalakay sa isinusuot ng mga pari, ang kasulya at ang dalmatika.